Mag-asawang Discaya ay iginiit na hindi na makikipag-cooperate sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Itong panibagong lookout order laban sa mga impormasyon sa nagpapatuloy na investigasyon ng nasabing komisyon ay hiniling sa Department of Justice. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Kinumpirma ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka na nagpahayag ang mag-asawang Pacifico Curlee at Sarah Discaya na hindi na sila makikipag-cooperate sa nagpapatuloy na investigasyon ng komisyon kaugnay ng mga maanomalyang flood control projects. Ayon kay Hosaka, tuluyan ng umatras ang mag-asawa sa pakikipag-ugnayan sa I C I matapos umano nilang umasa na may rekomenda sila bilang state witness sa investigasyon. Bilang ito rin ay isa sa mandato ng I C I. Gayunman, nagbago umano ang kanilang desisyon matapos mapanood ang isang panayam ni I C I member Rogelio Babes Singson kung saan sinabi nitong wala pa siyang nakikitang maaaring maging state witness sa ngayon. Nilinaw naman ni Hosaka na ang pahayag ni Singson ay personal na pananaw lamang at hindi opisyal na posisyon ng buong komisyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
The spouses Discaya appeared before uh, the commission, and upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I. They were thinking that when they cooperate before the I C I, uh, they will be getting a favorable recommendation from the commission, uh, as state witness. So uh, as far as they're concerned, uh, I think I believe that they, they said that there was a statement by the by Commissioner Singson regarding his own personal take, yung sa kanyang opinion na as of now, uh, he sees no, uh, no witness or no person who may, uh, be recommended by the commission as state witness. However, I believe, and I, I, I saw the, the interview, that, uh, he, he qualified that as his own. And
Nanindigan si Hosaka na hindi maaantala ang investigasyon ng I C I kahit pa umatras sa mag-asawang Discaya. Anya, nagpapatuloy pa rin ang mga pagsusuri sa iba pang mga salaysay at ebidensya mula sa iba pang mga personalidad na may kaugnayan sa issue. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni I C I spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Ano ang implication ng hindi na pag-cooperate ng mga Discaya dito sa I C I, considering na sila ang prominent talaga na sa mga contractor sa flood control projects? May any implication ba ito? Mabubutasan ba ang I C I with this?
Hindi, hindi, marami naman tayo mapapagkuhanan ng information. Uh, in fact, ang dami nang nagte-testify. And pagdudugtong-dugtong natin lahat yan para makuha natin kung ano talaga nangyari at makuha natin kung si R, ma, ma natin or ma-recommend natin na ma-filean itong mga taong to. But definitely, we will get to the bottom of this. We will continue our investigation para malaman natin kung sino talaga yung mga may sala.
Dagdag pa ni Hosaka, ngayong araw din humiling muli ang I C I sa Department of Justice ng panibagong lookout order laban sa ilang individual na pinaniniwalaang may mahalagang impormasyon na makatutulong sa kanilang investigasyon. Kabilang sa mga naturang pangalan ng ama ni Congressman Arjo Atayde na si Arturo Art Atayde, District Engineer Aristotle Ramos at ilang pang personalidad na lumulutang sa isyu ng flood control projects. Samantala, kanina sa pagharap ng mag-asawang Discaya, patuloy na tikom ang bibig ng kampo nila hinggil sa nangyayaring investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure dahil nga yan dito sa naging issue sa mga proyekto patungkol sa flood control. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang patuloy na pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines sa Legal Counsel ng mag-asawang Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego the third.
Sir, pabalik-balik na mga Discaya, sir. Sir.
Sir, comment dun sa tax evasion
Sir, ano yung mga pinasa niyong
Sir, kailan babalik?
complaint, sir.
dokumento? Sir, ano yung mga pinasa niyong dokumento?
Sir, ba't pabalik-balik na po ang mag-asawa?
Dito po daan. Sir, babalik pa po ba mga mag-asawa Discaya dito? Sir, may another round. Sir, ano tinitignan mo? Ah, short lang, attorney. Reaction lang, attorney.
Short statement lang.
Sa ngayon, Bombo Victor, uh, ayon sa kampo ng mag-asawang Discaya, hintayin na nga lang daw natin ang kanilang magiging comment hinggil nga dito sa kanilang pag-atras, no, dito sa nangyayaring investigasyon ng I C I. Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure Lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.